Sa mga nagdaang taon ay lalong lumala ang tensyon sa rehiyon ng Indo-Pasifiko habang patuloy na pinapalawak ng China ang kanilang pwersang militar. Sa mabilis na pagtaas ng bilang ng kanilang mga fighter jets, barkong pandigma at ballistic missiles, lumalaki ang pag-aalala tungkol sa mga intensyon ng China lalo na sa West Philippine Sea at Taiwan Strait. Kasabay nito, ang Estados Unidos kasama ang kanilang mga kaalyado sa Quad Alliance ay pinapatibay ang kanilang presensyang militar at naghahanda na din para sa mga posibleng digmaan. Ang Indo-Pasifiko ay naging sentro ng atensyon ng buong mundo dahil dito ay nagkakaroon ng malawakang tensyon sa pagitan ng China at ng mga karatig bansa gaya ng Taiwan, Pilipinas, Japan, kabilang ng Estados Unidos. Sinabi pa ni Xi Jinping sa kanyang hukbo na dapat silang maging handa sa isang posibleng pagsakop sa Taiwan. Ang tanong ngayon, handa nga ba ang China at ang U S at kaalyado nito sa ganitong klaseng